Hi guys! Super yummy goodness na ba ang hanap nyo? Yan! Ito nga ang ating pang best one guys, na ating Mandaluyong's Best Barbecue Edition. Yan. At ito nga ang Junior's Barbecue guys. Located lang yan dito sa may Pantaleon, Barangay Taas, Mandaluyong. Tapat lang ng Labaria guys. Open nga sila mula Wednesday hanggang Sunday, 4 p.m. hanggang 8. Pero minsan sarado na sila ng 7 or 6. Sa sobrang daming order katulad niyan guys. So ayan guys, dito tayo ngayon sa may Pantaleon guys. Ayan. Ang ating best one ng ating Mandaluyong's Best Barbecue Edition guys. Ayan. Ang pinipilahan na barbecuehan dito sa kahabaan ng Pantaleon, sa tapat lang ng Labaria guys. Ayan oh. Kaya try nyo na yan guys ha. Dito sa Junior Barbecuehan. 36 years na nga silang nagbabarbecue guys, at yun pa rin ang sangkap nila simula noon hanggang ngayon. At syempre order na tayo bago tayo maubusan guys. Ang daming customer eh, baka walang matira. Nabalitaan ko nga na si Ma'am Jella at Sir Christoph ay dating sa food industry rin talaga. Kaya hanggang ngayon ay food industry ang kanilang pinasok sa negosyo. At nakuha nila ang kanilang recipe mula kay Tatay Junior na hanggang ngayon eh tinutulungan pa rin sila sa pag-prepare ng barbecue nila guys. Kapag wala nga silang tindang barbecue, eh nagbabiyahe pa, nagpapasada pa si Boss Christoph. Eh kay sipag nga, parang ako. <laughs> Kaya sa mga nagki-crave dyan ng barbecue, yung masarap na barbecue, malambot at siguradong timpla, eh kay sarap talaga. Try nyo na dito kay Junior's Barbecuehan, dito lang sa may Pantaleon guys. O ano, natatakam ka na ba? Siguradong di ako mapapahiya guys kapag nasubukan nyo tong barbecue ni Tatay Junior. Sa sausawan naman nila, meron silang suka at syempre yung minatamis. Try nyo yung matamis na sausawan nila guys. At may isa pa nga ako nabalitaan guys, na simula nung pinagbubuntis pa lang si Ma'am Jella, eh nagsisimula na sila Tatay Junior ng barbecuehan. Kaya 36 years na to. So ayun guys, nandito ka tayo kay Junior Barbecuehan guys. Dito lang yun sa may kaba ng Pantaleon. Ayan. Ito yung best one natin guys kasi mura na, masarap pa guys. Ayan. Ang lalaki ng serving. Kaya lagi ako nandito eh, since high school pa guys. Ito talaga yung pinupuntahan ko na barbecuehan. Ayan. Kaya try nyo dito guys ha. Masarap talaga guys. Yung timpla nga nila, galing pa sa mismong tatay ni ma'am. Dati silang nag-work hanggang gusto nila maging business owner, kaya napunta sa kanila yung mismong ihawan na to. Kaya try nyo dito guys ha. Napanginitan nyo, tara na. Let's go! Kaya thanks for watching guys. For more super yummy goodness, like, comment, and subscribe!